In Matthew chapter ten verse thirty-two to thirty-three, na ang sino mang uh, kumilala sa akin ay kikilanlin ko rin naman sa harapan ng aking Ama na nasa langit. Ngunit ang sino mang magtatwa naman sa akin ay itatatwa ko rin naman sa harapan ng aking Ama na nasa langit. So pinamagatan po ito ni Elder Jess na confessing and denying. At naalala ko mga kapatid, yung isang mga superhero, mapa-lokal man o mapa ibang bansa, lagi, lagi nilang itinatago yung identity nila. Sa atin dito sa lokal, sila Captain Barbell, <laughs> sila Darna. Amen? Kapag hindi sila superhero, si Darna nagiging Narda. So sa, sa ibang bansa naman, si Superman, itinatago niya yung kanyang katauhan sa pagiging Clark. At gayon din si ano, si si Spider-Man, di ba? So itinatago nila yung kanilang identity kapag sila ay nasa ta- ordinaryong tao. So alam niyo mga kapatid, tayo mga Kristiyano tayo, hindi tayo mga superhero. Kaya wag nating itago yung identity natin. Ang hirap sa atin, maraming mga Kristiyano itinatago yung pagiging Kristiyano. Ang tagal mong kasama yung kaklase mo, pero hindi alam na ikaw ay Kristiyano. Meron kang katrabaho, ang tagal mo nang kasama sa trabaho, pero hindi alam na ikaw ay Kristiyano. Tandaan natin, hindi tayo superhero na kailangan itago ang, ang ating identity. So tayo ay mga Kristiyano na kailangan natin ibahagi at ipahayag si Kristo.